Scoop! Mga kaibigan, Paulo Avelino removed all My Love Will Make You Disappear related posts on his Instagram. Star Cinema, galaw-galaw naman. Ano ba nangyayari? Anong meron? Anong issue Star Cinema at ng kay Paulo Avelino and Kim Chiu? Sabi dito ni Auntie Selena, just in, Kim Chiu and Paulo Avelino are currently not following Star Cinema. Did they just unfollow Star Cinema? Naku, delikado yarn. Kasi Star Cinema is the home of all movies and teleseries. Ano kayang nangyayari? Promo time na ba daw? Parang hindi pa kasi ang sabi dito, aba, ang My Love Will Make You Disappear ay hindi pala ito ilalabas soon kasi April pa daw po ang naka-schedule dito. Bakit ang sabi naman ni Paulo at saka ni Kim Chiu ay ilalabas ito sa Valentine's Day? Naku, sa araw ng mga, I mean, sa buwan ng mga puso. Sad naman, pinaasa lang tayo ng Star Cinema ng movie sa February. Pero parang hindi daw mangyayari yon, sabi ni Lablab. Little Miss Sunshine is saying, dapat maging thankful sila para mahaba pa promo period nila. Tignan nyo nangyari sa MMFF, ang hina. Huwag daw mabilisan kasi, wag bibilisan. Kasi pwede namang dahan-dahanin. Huwag masyadong excited, sabi ni Little Miss Sunshine. Sabi naman ni Hanalyn Castillo, lahat ng movie under Star Cinema, hinding hindi ko na papanoorin. Gigil niyo ako. Dahilan daw yan sa excited na siya for My Love Will Make You Disappear. Pero bakit parang may problema pa yata? Technology M12123, sabi niya, after the disrespect that both Kim and Pau received from them, I say, deserve daw na mag-unfollow si Kim Chiu at saka si Paulo. Naku, huwag kayong ganyan. Huwag niyong ginagalit ang Star Cinema. Sila pa naman ang nagde-decide kung sino ang bibigyan nila ng mga projects, movies, and teleseries. Baka mamaya mawawalan si KimPau niyan. Star Cinema disrespected the KimPau kaya deserve i-unfollow. Ba't kasi hindi nagkakaintindihan ang management ng Star Cinema at ang managers ni na Kim Chiu at ni Paulo Avelino? Kasi itong lahat at nagpo-promote na si Kim Chiu sa It's Showtime and even bringing Paulo Avelino's name at that. And then biglang may nabasa tayong hindi muna daw ipapalabas. Sabi ni Naku Rico, hindi kawalan ang Star Cinema, unfollow kung unfollow. Hindi naman sila rumespeto. Ginawa lang nilang katatawanan sina Kimi at Paulo. Tignan mo yung mga bashers dito, Star Cinema. Sa tingin nyo magandang effect ng ginawa ninyo? Naku, patay tayo dyan. Since dinadamay ng ibang KP. Si Kat dito, let's admit na di kikita yung movie nila kaya inusog ng inusog. Laki ng tingin ng mga fans nila. Kaya ayan, kinakarma. Aba, si KP, Kathryn and Piolo? May movie ba si Kathryn at saka si Piolo? Ayan, ma-experience nga hindi tumapos ng pelikula, sabi ni Paulo. Ayan, this 2025, bawal mabulok. Ay dapat fragile. Correct ka dyan, Alexa. Ano bang meron, Kim?
Ito, grabe yung
Babaeng babae, ano?
Diba? Silang dalawa ni Alexa, ang Grabe yung pagkababae yung dalawa, Day.
Babaeng babae. Yes.
Yung damang-dama kong, bakla, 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 bakla ka, bakla ka, bakla ka, bakla ka.
Hindi sinasabi, ha? Nang hindi sinasabi.
Oo.
Uy, hindi.
Oo, kahit grabe yung pagkababae nila ngayon. May lambot.
Yeah.
Keme, ang tawag po doon, fragile.
Fragile.
Yun po ako. Yun ang goal ko this 2025. Bawal mabulok at dapat fragile lang.
Fragile?
Fragile.
Babasagin.
Babasagin.
Kaya mag-iingat ka kasi fragile.
Yeah.
Huwag mo siya tutulak, ha?
Oo. Fragile ka din ba? Hindi, gullible ka. Hindi
Naniwala! Naniwala! Hindi na mabiro.
So anak, ayan, bumunot na kayo.
Hayarn, hayarn, hayarn. Ayan, mahal kita, Kimi, always, sabi ni Mother Mac. Ayan, naku ba yan? Ang BTW. Theme song yan ng movie namin ni Paulo Maki. Ang ganda ng trailer na panood ko na. Ayan na, nailabas na yung trailer at lahat, mga kaibigan. Tapos parang may issue ang Star Cinema and KimPau, sabi ni Alt GMA, kapuso mo. Nako. Na-move ang date ng movie nila from February to April. Star Cinemas, una nakaalam, hindi na-inform sila Kim at Paulo kung kaya, ayun, nakapromote na si Kimi at saka si Paulo for Valentine's Month, buwan ng mga puso, pero hindi pala matuloy. Kung kaya katawa-tawa ang kinalabasan ng My Love Will Make You Disappear kasi syempre expected na ng KimPau fans na may papanoorin silang kakikiligan nila sa buwan ng mga puso. Pero na-move pala ng dahil daw sa may project na ilalabas. Si Kat ba yan? Si Kathryn Bernardo ba yan? Sino ba ang kanyang kapartner dito? Hindi ba si Enrique Gil? Or si Papa P? Kasi ang nakalagay is KP. Kathryn at saka Piolo. Ano kaya ang nangyayari? Sabi ni Love Love, kaluka hindi naman true na na-move. Sana ayusin nila yung kung true man. Nababasa ko lang rin po sa mga Sa Twitter account na na-move daw yung kay Kim at sa kay Paulo sa buwan ng Abril. Ayan. So yan po ang nakakalokang balita at this very instant. Ang sabi dito, naloka sila dahilan si Kim and Paulo in-unfollow si Star Cinema sa Instagram. Ayan po. Trisha is saying, pwede na din siguro ilabas video niya sa Mati, pinagalitan niya si O kasi inaaway ang Kimi niya. Wag na wag niyo galitin at awayin ang Kimberly Chiu na yan kasi makikipag-away daw si Paulo Avelino para lang kay Kim Chiu. Sabi naman ni Jonah, dinelete pala ng Star Cinema yung poster ng My Love Will Make You Disappear na dapat showing this February. So ano pala the update natin dyan? Star Cinema, Eric John Salute, Chris Guzman at saka CV O. Vidanes. Extended naman ulit ba yung playdate? So ayan, nagkakagulo po sa plaza ngayon dahil dito sa pag-unfollow ni Kim Chiu and Paulo kay Star Cinema. Kung kaya naging usapan ito ngayon sa plaza. This is your latest update on KimPau, Alexander Lexter Jules. Magandang gabi po sa inyong lahat.